Ng Batangas na nagmamarunong yung babaeng tumitira ng husto kay V P Sara. Ito pala, ang asawa pala nito ay mayor o dating mayor ng Mabini, Batangas. At may kasong rape.
Uy!
Yes! Itong, itong si Congresswoman Luistro ay abogado. At mapapanood ninyo, i-google ninyo, kung paano nila inuusig si Pastor Quiboloy na merong walang kakwenta-kwentang kaso. Ha? Kung ilang batalyon na pinalusob nila ron, pinasusurrender nila sa walang kakwenta-kwentang kaso. Itong asawa ni Congresswoman Luistro
Uy!
at naka-video sa isang interview ay inamin mismo ni Congresswoman Luistro na siya bilang abogado, pin, itinago niya ang asawa niya. Hindi niya isinurrender sa harap, sa halip na harapin, i-confront yung kaso. Yan ang gusto nila ngayon. Yan ang pinagagawa nila ngayon kay Pastor Quiboloy.
Uy!
Dahil sa walang kakwenta-kwentang kaso na nilulusob nila, samantalang itong mismo si Congresswoman Lu- Luistro, ang kanyang asawa ay nagkaroon ng kasong rape. Siya ang abogado at pinatabi niya muna, pinatago niya muna, at tinrabaho nila yung kaso. Whatever, kinausap muna siguro nila yung judge. At pinalitaw niya lamang yung asawa niya nung hindi na makukulong. Ganyan po sila kay Ipokrito, no? At uh, lahat halos yung mga yung mga nagpapanggap at uh, ang gusto nilang titata- itatawag sa kanila ay kagalang-galang na mga ay wala namang dahilan para igalang.
Pumunta ka dito, idol. Saan ka banda?
So yun po ang ating uh, yun po ang uh, aking uh, sa, sa aking pagsasalita rito ay uh, nais kong ipaalala at bigyang diin na huwag nating kalilimutan ang parte, ang bahagi ng Communist Party of the Philippines and New People's Army sa kaguluhang nangyayari na to.
Ah, okay, okay. Nakita, nakita. Wala na madaanan eh. Hanap ako, hanap ako.
Kaya nga, sinasabi ko na natutuwa ako na nakikita ko itong mga kabataan na to, na sa halip, mapapalad na may mga magulang sila, na napapangalagaan ng mga anak nila.
Tapusin ko muna, bro. Si Ka Peter.
At hindi ito mapapasama sa mga komunista, hindi ito, hindi ito pwedeng rekrutin ng Kabataan Party List sapagkat nandito sila, kasama natin silang nagsasaya rito at nakikiisa sa paniniwala, paniniwala at panawagan na palayain si Pastor Quiboloy at itigil ang karahasan sa K O J C.
Tama, tama.
Hanggang, di- hanggang, ah, hanggang dito na lang po mga kasama at ah, maraming salamat at ah, magandang gabi po sa inyo.
Ang pangangampanya kay Bongbong Marcos noong twenty twenty-two dahil totoo namang nagkamali ang taong bayan at ang Vice Presidente at kasama po kayo sa nabiktima ng walang hiya, walang utang na loob at feeling entitled sa kanya ang pagiging Pangulo itong bugok na Marcos Junior na nilalabag ang batas. Yun po ang dahilan kung bakit sinabi ni Inday Sara Duterte na ang mga taga-K O J C at ang buong sambayanang Pilipino, we deserve better. We deserve better leaders. We deserve a better government. Sapagkat for the last one week of total display of brutality, mga kababayan, ayan na, kumakanta at naghanda na ang mikropono para kay Vice President Sara Duterte. Puntahan muna natin ang Davao City para hindi tayo mabitin. Anytime, the Vice President is going to deliver the most important message. Balikan mo na ng konti, Franco, sambayanang Pilipino. Pagpasensyaan nyo na. Ako po'y tatlong araw ng hirap na hirap sa aking lalamunan, pero hindi pa ako pwedeng mag-absent sa pagtitipon ng sambayanang Pilipino. Kaya pagtiyagaan nyo na ang aking boses na mala Rod Stewart.
Tayong lahat, handa ba tayong mag-sacrifice para sa ating pinaglalaban? Papatalo ba tayo sa kahit anong elemento na ibibigay sa atin? Ipagpapatuloy natin to hanggang bumaba si Marcos Bangag!
Dapat, ano po ang gustong ilinaw ng Vice Presidente kung bakit andyan na si Brother Suliman?
I think uh, mag, uh, merong uh, isa sa ating kasama na gusto mag-alay ng kanyang uh, kinompose na kanta.
Franco, ito siya ay matagal kong hindi nakita noong kabataan ko. Sikat na sikat ito sa Iloilo. How strange this kind of gathering na mag-unite kaming mga Ilonggo at siya ay dedicated volunteer para sa good governance at sa pananindigan. Si Brother Soliman ay nandito sa harap ninyo. Malapit kami ng lugar na ito sa city ng Iloilo.